Hello, hello, hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel, Teacher Maricel. Sa video na to ay magiging grade 1 teacher muna tayo dahil tuturuan natin ang mga bata ng unang hakbang sa pagbasa gamit ang Marungko Approach. At magsisimula tayo sa part 1. Ang part 1 ay ating ituturo sa mga bata ang tunog ng mga tatlong letrang ito. Ang letter M, S at saka A. Una nating ituturo sa kanila ang mga tunog ng mga letrang yan. Pero syempre, bago tayo magpatuloy, huwag niyo pong kalimutang isubscribe ang aking YouTube channel, Teacher Maricel. Maraming maraming salamat po. Magsisimula tayo sa malaking letrang M. Mga bata, ang tunog ng letrang M ay M. M. Kayo nga? Magaling! Sabay-sabay tayo. M. Ito naman ang maliit na letrang M. Ang tunog nito ay M. M. Ulitin nyo nga mga bata. Magaling! Ang malaki at maliit na letrang M, ang tunog ay M. Ngayon sabay-sabay tayo. M. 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 Ngayon naman ay sabay-sabay nating basahin ang mga letrang ito. M. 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 Sabay-sabay tayo mga bata. M. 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 Magaling! Kayo nga lang? Ang husay! Ngayon naman ay dumako tayo sa pangalawang letra. Ito ang letrang S. Ang malaki at maliit na letrang S, ang tunog ay S. Parang ahas.
S. Kayo nga mga bata. Magaling! Ito naman ang maliit na letrang S. Ang tunog ay S. Basahin nga natin ulit mga bata. S. Sabay-sabay tayong lahat. S. Ang galing! Ngayon, basahin natin ng isa-isa. S. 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 Ngayon, hayaan ko na kayo lang ang magbabasa. Basahin niyo nga lahat mga bata. Ang galing! Ang sumunod naman na letra na ating pag-aaralan ay ang letrang A. Ang tunog ng malaki at maliit na letrang A ay A. A. Basahin nga natin ng sabay-sabay mga bata. A. A. Magaling! Unahin natin ang malaking letrang A. Ang malaking letrang A, ang tunog ay A. A. Kayo nga mga bata, magaling! Ito naman ang maliit na letrang A. Ang tunog niyan ay kapareho sa malaking letrang A at ang tunog ay A. A. Kayo nga mga bata, magaling! Basahin natin ng isa-isa ang mga letrang A. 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 Kayo nga lang mga bata. Basahin niyo mga bata.
Magaling! Nakakatuwa dahil nasundan ninyo ang tunog ng letrang A, which is A. Ngayon, basahin na natin ang mga letrang ating napag-aralan. M.
M.
S. A.
A.
S. A.
A.
M.
M.
A.
A.
M.
M.
S. Magaling! Ngayon naman ay dumako tayo sa mga maliliit na letra. Basahin natin ng sabay-sabay, mga bata. M. S. A. S. A. M. A. M. A. Sana'y nakuha na ninyo, mga bata. Ngayon naman ay bubuo tayo ng pantig mula sa mga tunog na iyon. M. A. M. A. M. A. Ma. Ma. M. A. M. A. M. A. Ma. Ma. M. A. M. A. M. A. Ma. Ma. S. A. S. A. S. A. Sa. Sa. S. A. S.
A, S, A, Sa, Sa, S, A, S, A, Sa, Sa. Ngayon naman ay ating babasahin ang mga sumusunod gamit ang mga natutuhan nating mga tunog. A, M, S, A, Ma, Sa, A, Ma, Ama, A, Sa, Asa, Ma, Sa, Masa, Sa, Ma, Sama, A, A, Sa, Aasa,
What I got Joey?
Sa, Sa, Ma, Sasama,
My friend, how are you?
Ma,
I am
Ma, Mama,
and
Ma, Sa, Ma, Masama,
you look pretty, my friend.
Sa, Sa, Sasa.
Hello.
O diba? Ang galing! Maraming maraming salamat sa panonood. Sana may natutuhan kayo. Antabayanan ang part 2. Thank you. Bye-bye!